So, ayun, nandito na kami sa van.
Ay, nag-ano sa nila eh.
Ayan. Sinundo ako nila.
Okay, picturean ko kayo. Kayo muna dalawa. 1, 2, 3. Masaya na si Yaya.
So, ayun guys, touchdown na tayo dito sa Jollibee. Eh, kain muna tayo.
Ano tayo?
Pina-reserve ko yung second floor.
Walo.
Pina-reserve ko yung second floor. At ayun nga, umorder na nga muna ako dito. At ayan, nalimutan ko na nga kung paano yan gamitin. Tinuruan pa ako ni ate. <laughs> Kayo gutom?
Dito lang pala tatahimik.
Asya? Igilid mo na lang pa. Kaya yan. So ayun guys, after so many many years. Wow. Hindi pa rin mabuksan ni mama yung pintuan. <laughs>
Ito ano wakuwaso ito bago.
Ganda!
Ay, wow!
Hindi slide na.
Ito na guys yung aming, ay wow, may ganun! May ipis? Ano ba yan? May ipis?
Kaya
Hi.
Pasok ka na may tsinelas.
mga alaga mo yan. Ito naman, boss. Hindi pa nakakaayos.
So yan, nagsisigawan na sila. Wala pa nga eh. Wow, may ganito na siya. Patungan na siya ng gamit, oh.
Tingnan mo, may wine ka.
Oh, pa nga.